Kailangan pang painitin si Super Jerry kasi kakarating lang nila, late sila.
Correct.
Oh, shoot na yung pangalawa.
First one is good. Kita mo naman, Merk, yung size advantage ng Brusko, ha?
So, ayan na. Uy, nagtres.
Versus sa team Good Boys nila, ano, nila Joshua.
Uy, Jonah, laki. So, ayan na.
Uy, mismatch to!
Ayan na, Boss Jonah. Uy, grabe! Ano nangyari doon?
Ay! Ankle breaker yun, ha? Pero nadulas si Clyde doon.
Uy, foul ulit. <laughs> Ayan na, Super Jeric ngayon nagdadala ng bola.
Grabe! Super Jeric. Si Joshua Agatep yung bumabantay sa kanya. Uy, mismatch to. Jonah, naku, binara ako si Clyde doon, ha? Kasi malakas sa tira.
Uy, lakas ni Jeric tumalo. Eto na. Uy, 3-0 in favor of Brusko.
Super Jeric. Oh, tuloy-tuloy ito, ha? Tuloy-tuloy ito.
Agatep nag-tres.
Joshua Agatep! No good. Kanya ulit. Grabe yung kuha niya doon. Clyde, libre-libre. Okay, wala.
Wala ulit. So wala na kumuha ng bola.
Wala.
Hindi lang. Ayan na.
Ito si Clyde.
First team foul, red.
Uy, si Clyde nakawala. Yun nga lang, ganda ng depensa ng Brusko Bros doon. Joshua for 3. Uy!
Uy, sinupalpal.
5 to shoot.
Deflected by Jeric. Clyde! Wala pa rin. Joshua, kay Joshua pa rin.
Nakuha.
Uy! Two-man game! Wala!
Uy, eto na.
Ang ganda sana ng pasahan eh, no?
Ayan na, si Jonah.
Give and go.
Ang sabi Jonah, wait lang.
10 to shoot.
Chill lang kayo.
Uy, may play ang Brusko.
Uy, tumis si Jonah. Pinasa ni Jonah doon sa ano, sa kasama ng Team Good Vibes.
Ang ganda ng race to 31.
10 seconds to shoot.
Walang time limit to. Uy, nice fake by Clyde!
Uy.
Wow! Eh, sagasa na si Jeric!
Ang sabi sa kanya ng ano, teka lang. Uy, counted.
Sinagasaan na ni Jeric! Ito na! May foul sa Team Good Boys na.
Tingnan natin ngayon ha.
Sumabit si Clyde. Uy!
Uy, pumasok. So, 6-2, 6-2.
Bounce in. Oo nga.
Uy.
Apat na lamang ng Brusko, ha? Uy!
Uy!
Napakasimpleng move naman.
Eh!
Mukhang madulas na rin, ha?
Mukhang nadula si paring Agatep natin.
Uy, pinapakitaan tayo ng mga dribbling skills ni Clyde.
Uy.
Clyde, nakawala!
Uy, grabe.
Uy! Oh.
Kumbaga, siguro, ano siya, meron talagang tira sa tres, pero hindi niya lang.
You know?
So, ayan na.
Thank you, thank you. Nakabalik kami.
So, mula agad, uy!
Uy! Nice move.
Uy, nakuha agad ni Super Jeric ang bola. So,
Medyo yumuro si Clyde doon. Up! Uy, mismatch!
uy.
Jonah, uy, wala! Jonah, grabe. Power move yun, ha? Pero wala.
Oh, palka, may tendency maano ka. So, ayan na, pinasa kay Jonah.
Uy!
Uy, na-fake niya doon.
Grabe, grabe ilabog ko, ha, no?
Wala pa rin. Ano nangyayari? So, ayan na, Super Jeric, ayan na.
Eto na, bulldozer!
Ayan!
Tips in!
Kalahating tao, kalahating bakal.
Ay, kay Clyde ngayon ang bola. Clyde, laban kay Jonah. Uy, nakakuha ng foul si Clyde. Kamali. So, dapat ang possession ni sa Brusko.
Ah. Uy!
Ito, gaya nito, hindi ng oras.
Parang nangyayari, one na naman si Jonah.
Ganun na nga mangyayari.
Hinahayaan na lang ng dalawa.
Oo. Oy, ito na, grabe naman yung mga galaw ni Jonah.
Nagbawa na naman na. So,
Mukhang may gusto talagang patunayan to.
respeto rin niya kay Agatep sa kanila, syempre.
Out of bounds, nahawak.
Ito ba Brusko bro? So, lamang ng 10 ang Brusko.
<laughs> 10 na lamang.
Uy!
Clyde. Wala, ano.
Uy, pinasa kay Super.
Pero ngayon, as expected, na kay Clyde parati ang offensive game.
Tignan mo si Jonah, oh, parang wala na siya sa mood si Jonah.
Oo.
Eh, nasasabay.
Oy, nakawala si Clyde doon. Oy, wala pa rin yun.
Si Jonah, ano? Ay, hindi.
Oy, nice lob.
Nice play by Bruce.
Oy! So 16 po.
Gawa agad yata. Which is dapat palabasin muna yung bola.
Ah.
Bago rumepensa.
Oy, nakapasok na si Agatep. So 9.
Oh!
3 si Agatep.
By Joshua.
So 7-16.
Grabe ha. Injured pa yung tao yun.
Oy!
Pero binawi ni Oo, eh, yun na lang kaya niya ibigay, yung 3 points.
Ayan na, si kaya ano ni Agatep. Oy!
Wala.
Ay, si John. Ako syempre dahil sa coach ko yan kasi lagi niya akong tinuturuan.
Oo.
Ang sabi niya, huwag kang mag-dribble na mag-dribble.
Yan. <laughs> Tama.
Isang dribble lang, tira agad. So ayan. Op, kay Clyde ulit.
Ito na nga. Ito yung sinasabi natin na puro si Clyde.
Oo.
Pero bakit hindi? Siya 20-9.
So ayan, op.
Medyo 11 points ang lamang talaga.
Oy, wala. Kay Jeric ulit, pinasok ulit ni Jeric.
Ini-easy-easy na lang ni Jeric ah.
Wala ulit, kay Jeric na naman. Si Jeric, pinasok na naman, pumasok na.
Ini-easy-easy na lang. Ayun.
So 22-9 in favor of Brusko Brothers.
22-9. 2 na yan ni Jeric.
So ayan, so last 10 na lang ang Brusko. So nagtres ulit si Agatep.
Joshua fires again for 3.
Oh, for 3, nice, nice, nice.
Oy! 3 points for Joshua.
Niya sarili niya.
Asa. Medyo hindi kinuha ni Jonah yon.
Oh. So ayan, spot.
Clyde.
Yun.
Spot up. Yes, that's good for lang.
Hinahayaan na lang talaga nila ang bola. So 24 over 14 syempre. So ayan.
Uy, nag-wrap around pa si Jeric doon, ha?
Oy, grabe. So 26 point ba na to? So ayan na.
Ayun na. Si Clyde, pinabayaan. Okay.
Okay, so last 5 ang Brusko Brothers.
5 points, sabi nga ni Merck.
Last 5.
Last 3 na lang, no?
So last 3 na lang ang Brusko.
Last 3 na lang.
Siyempre, tatapusin ni Jonas sa 3 yan.
Injured si Joshua.
Tatapusin ni Jonas.
Tignan natin. Oy, ito.
Ayan, ako.
Mukhang Oo nga, no?
Sabi sa'yo eh, sala.
Tignan natin. Medyo wala. Siyempre, kinuha ni Jeric. Tignan natin kung siya rin na magta-try ng 3 points.
Ah, haliyop daw, haliyop, haliyop.
Aliyo, pero 3 points!
Oh, tapos na.
The game is over!
Tapos na laban.
The game is over! Courtesy of Jeric's 3-point shot.
So si Jeric pala ang tatapos, akala ko si Jonah.
Yes. Congratulations, Brusko Bros.
So congrats sa Brusko.
And also hats off to Team GoodBois, especially Joshua Agatep and Clyde. Clyde injured. Tinuloy pa rin laban. And there you go. Brusko Bros is the winner of this match. Their first win for this 2x2, 2v2 basketball edition.
Yes.
Brought to you by